Sa ginanap na Women's Day of Prayer sa Lutucan S D A Church, mas lalong tumibay ang pananampalataya ng mga kababaihan habang sila ay nagkakaisa sa pananalangin at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Alamin ang kaganapan si Lanmiel Asher Macatangay para sa report.
Kaisa ang mga kababaihan ng Lutucan Church na nagdaos ang International Women's Day of Prayer sa Highlander Lutucan Sariaya, Quezon. Layunin ng naturang programa na patuloy na palakasin ang pananampalataya ng mga kababaihan, akayin ang kanilang mga supling at pamilya na laging nakaugnay sa Panginoong Hesus. Naging panauhing pandangal si Sister Angeli Laborte na nagbigay ng mensahe sa Divine Worship.
Ang paghawak pong iyon, ang pinakamalakas na pananampalataya ng kanyang buhay. Naalala ko po nung ako ay nagka-breast cancer at humingi po ako ng tulong sa Panginoon na ako ay pagalingin niya. Yun po ang pinakamalakas na pananampalataya ng aking buhay.
Kanyang hinimok ang bawat isa na nais ng Diyos na tayo magbalik loob sa Kanya at maging mapayapa sa ating sarili. Maglaan ng panahon, lalo na sa pagbabasa ng banal na kasulatan at laging nakaangkla sa ating Panginoong Hesus.
Nawa ay tayo ay maging tularan ng mga kapwa nating babae at gayon din ng mga kalalakihan at ng buong Santinakpan. Maging pangunahing saksi.
Samantala, sa Purok Tres, Tumbaga, Sariaya, patuloy ang pagdalaw ng team ng I E L tuwing Sabado ng hapon sa mga nakatatanda at mga bata. Bawat bata ay binigyan ng memory verse ng Biblia upang isaulado. Bilang gantimpala, tumanggap sila ng tigi-isang toothbrush, sabon pampaligo at shampoo. Tinuruan din sila ng kung paano ang tamang physical hygiene.
Salamat po sa Panginoon na meron nagbigay sa aming ganitong bagay.
Patuloy na nagsasagawa sa Sitio Kalubitbit ng Kanda ng pagdadalaw, patuloy na ipinapaalala ng bawat isa na dapat ang Panginoong Hesus ang laging sentro sa bawat tahanan. Layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Lanmiel Asher Macatangay, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.